Sa Philippines, ariw ay fifty pesos. Ayan.
Ang isang order, ochenta.
Lalagyan ako ng ketchup ngayon ng fifty. Mapa Ay, kita niyo yung bitak, ano? Takpan natin. <laughs> Ha, talaga mapapa, ganun ka na lang. Kain muna tayo ng maruya at talaga namang gutom na. Wala akong tanghalian. Pinalagyan ko na ito ng konting asukal. Ang lapad ka din. Sino nakakamiss ang maruya, Aber? <laughs> Sarap. Kaya lang, para bagang mas marami yung harina kaysa dun sa saging. Charot lang, mura naman to. Ayos lang yun. Okay. Ay, nako. Sa mga O F W dyan, akala nyo mura na mga, mura pa ang mga bilihin dito. Huwag na kayo masasya kapag yung maliit na ganito, maliit na platito, fifty sixty pesos. Di sa amin, ewan ko lang sa iba. <laughs> Naikwento ko na to before. Ang takal na eighty, pag bumili ka ng kalahati, sixty. eighty <laughs> ang isang order, sixty ang kalahati. Aba, ay di ka. <laughs> Gusto ko sanang dala ng calculator eh. Baka kakasira yung battery ng calculator nila. Pero ganun talaga. And then meron naman na fifty lang. Pero wow. <laughs> Mabuti pa yata doon na lang sa sixty kasi malaki-laki yung lalagyan. Doon sa fifty ang kalahati, lalagyan na ng ketchup ang lalagyan. Ito yung isa sa aming lafang nung isang araw. <laughs> Tayo po yung ampalaya. So, ganyan na po ngayon ang presyuhan dito sa Pilipinas, sa Philippines. Ariw ay fifty pesos. Ayan.
Ang isang order, ochenta.
Lalagyan ako ng ketchup ngayon ng fifty. <laughs> Go. Kalit nga naman, ano? Ah, uh, Yan ilagay, yan, yan, ayan o. Kita niyo yan. <laughs> Okay. Yung mga O F W, ganyan na sa Philippines. <laughs> Let's go! Doon nga tayo at masyadong parang madilim din eh. Doon tayo.
Ayun, bukod nga pala sa presyohan ng mga paninda, magulong eleksyon, magulo't madumi. Magulo't maduming eleksyon or kampanya. Ano pa ba? Yung sinabi ko kanina. Yung mga toxic na mai-encounter mo, yung mainit na temperatura. Meron pa nga palang isa, lindol. Nilindol din kami rito. So after nung Thailand, so after nung Thailand, siguro mga after two days, dito naman. At mismong dito sa malapit sa amin. Parang Puerto Galera yung ano, yung mata nung lindol. Oo. Ay, ilang, ilang kilometro lang ang layo namin sa ano, sa Puerto Galera. Parang wala pang isang daan. Pangatlong bayan lang. Ang layo, tatlong bayan lang ang layo. Calapan City, and then Baco, San Teodoro, Puerto Galera na. Kaya kung gusto niyo mag-Puerto Galera, o gusto niyo mag-Boracay, dito kayo dumaan. Kahit pag galing kayo ng Manila. Dito ang the best. Diba? Maganda rin sa amin. Pero although malapit sa amin ang Boracay, hindi pa ako nakakapunta. So, isa sa mga tinatarget ko this year bago ako bumalik ng Japan. So, tayo po ay babalik ulit ng Japan after elections. Kasi meron tayong ilang tinutulungan. At syempre, total hindi man tayo nagmamadali, di help, help tayo, support, support tayo sa mga gusto nating manalong kandidato. Ganoon naman eh. Kaya nga lamang ang ano mo dito, sobrang gulo. Bakit pagka hindi kayanin ng gobyerno o ng pamahalaan na obligahin ang lahat ng kandidato na sumunod sa takdang proseso, lalo na pagdating dun sa common poster area? Eh, ang dali lang naman. Sa Japan, kung dun lang, dun lang talaga. Dito sa Lasalabat pa rin. And by the way, bago pa man mag-election, mga two months ago pa lang, uh, last year pa lang yata, parang as early as November, December, may mga ano na, may mga karatula na, malalaking billboards, mga nakasabit na mga papel ng kanilang mga kandidato, na ang tangi lang na mga ilalagay ay this way, <laughs> o kaya ay welcome to, o kaya ingat po sa biyahe, mga ganon-ganon. Eh ngayon, kahit di nila tanggalin at oversized, ay parang hindi niya yata kine-question dahil nailagay nila yun noon pa. Yun ang pagkakatingin ko, parang hindi naman tinatanggal na hindi na pinabaklas yung mga dating nakalagay na. So lalo nang gumulo, lalo nang kumalat, at maaari na rin maging taktika ng mga politiko para hindi na sila masyadong gumasta sa susunod. At the same time, may malalaki silang billboard na hindi natatanggalin because hindi nakasama yun sa election chains. Diba? I hope mali ako. I hope na hindi lang talaga, hindi ko lang napansin siguro. Pero marami dito kasi na nakita ko, hindi ko lang baka naman nationwide, hindi naman ganun. So, ano sa inyo? Kaya habang nasagot kayo, kakain muna ulit ako ng isang tipak. Gusto ko malambot.
Okay. Ang sarap. Iyon. So pagdating dyan sa makalinisan at organized na halalan, mula sa campaign period hanggang sa eleksyon, iba ang Japan. Eh kadali-dali niyan eh isang isama sa batas kaya ng mga senador, kongresista, kung sino ba talaga ang dapat na pwedeng pagmulan ng pagkasabatas niyan, na sa feeling ko naman ay sa kanila, walang magpanukala man lang ng ganun na kailangan malinis hanggang sa kampanya. Walang mga pagbati ng Merry Christmas, everything dyan ang mga bawal sa politiko, bawal sa tatakbo. Kung magfa-file kayo sa oras ng filing at may mga nakalagay na kayong mga ganun-ganon, hindi na kayo pwede. Mga ganun. Medyo kumbaga kamal na vakal para mapatupad talaga. Kayang-kaya eh. Sa totoo lang, sinong ayaw sa ganun at sinong may gusto? O, di ba? Marami tayo. <laughs> Marami may gusto nun. Maganda sa mata. And then, doon, pag may nangangampanya, ala, sila-sila lang. Minsan nga, wala nang pumapansin. Basta may pahayag nila yung kanilang sinasabi. Dinadaan-daan na lang ng tao. May tatlo, apat lang na tagapabigay ng leaflets or brochures. At okay na, nakakalipas na yung maghahapon ng kanilang pagpupuputak sa mga kanto-kanto, sa mga crossing-crossing, sa mga train stations, sa mga bukana ng pamilya, at kung ano-ano pa. Walang barilan, wala yung pag-assassinate sa kay Prime Minister Abe, very rare. Hindi talaga ganun ang... Hindi sa ganun mo madidescribe ang politikang Japan. Tahimik talaga, walang mga abusado, walang awayan, walang ingay, ganun lang. So yun, eh bakit ko ba naiug na yung, naiug na yung mga maliliit na takal ng pagkain sa Japan? Kasi sa Japan, kung may mga uh, order, may presyo nga, pero quality. Hindi ka titipirin sa ganung lalagyan na ano. So sulit kumbaga ang presyuhan doon. Kaya marami pumupunta ng Japan ngayon because mas mura. Kasi ang palitan ngayon ng isang lapad or ten thousand yen ay ano na lang, three eight. Nung two thousand fourteen nang umuwi ako, two thousand fourteen, two thousand fifteen, kung alam wala pa naman ako masyadong pera noon, hanggang ngayon naman wala pa rin. <laughs> Or ubos na. Ang palitan nun, fifty-four, fifty-five. Reklamo pa ako sa fifty-three something or fifty-four. Kasi nag-fifty-five na nga. So, ngayon, thirty-eight na lang. Imagine, fifty-four thousand sa sampung lapad against thirty-eight thousand sa sampung lapad. Diba? fifty-five thousand na. Diba sa fifty-five thousand tayo? thirty-eight. seventeen thousand. Diba? sixteen to seventeen thousand ang diferensya sa sampung lapad.
So yun, ang pagpunta natin sa Japan, mas mura. Kasi bili natin sa ticket na dati, halimbawa ay, ang ticket dati for example ay pitong lapad. Times fifty na lang, hindi kay thirty-five thousand. Samantalang ngayon, ilan na lang? Hmm. Kayo na kumenta. <laughs> Mahirap magkwenta. <laughs> Mahina ako sa matematika. <laughs> Saan tayo magaling? Sa P E. <laughs> Ayun, doon naman tayo sa usapang lindol, Diyos ko. So, from Thailand, dito naman sa Pilipinas yung isang araw. Ang ano niya, ang bilis, pero parang dumagundong, parang may umalog, parang may, boom, parang may ganun, may, parang may putok keme. At labas pa rin ako. Doon kasi sa Japan, lumalabas pa rin ako. Oo, nagmamadali pa rin akong papalabas. Namamamalayan mo na lang paglingon mo, wala, ikaw wala nasa labas. <laughs> Kaya lang, dito, tumakbo rin ako sa labas malapit sa gate. Ah, iba na sigurado. Kasi, nasa Philippines ka. Ano yung sinasabi ko na hindi naman sa pag... Hindi ko minamalit lang love. Ito naman si Aling Corny, galit na naman. <laughs> Yung, doon na lang, sa, sa realidad lang tayo, doon talaga is bonggahan ang gawa. Diba? Parang wala pa naman ako naririnig doon ng mga tulay na kata, ka, kabebles pa lang eh. <laughs> Nabiyak. Wala naman mga ganun yata doon. So talagang patibayan, talaga super sway. Diba? Super sway talaga yung mga building. And uh, it's amazing na ang sabi ng iba sa Thailand, yung ibang buildings ganun din. Actually, wala masyadong, ah, uh, masyadong pamumuksang nagawa ang lindol kasi nga, yun, matibay ang pagkakagawa siguro at wala masyadong corruption. And ito nga maraming corruption, so hindi mo sigurado kung sa, sa lakas na ganun ay kagaya nito, naka, kung nakatayo pa rin to. <laughs> O yung building doon sa bayan, o yung mga government offices sa Maynilaan, o yung mga ano sa mga probinsya, yung mga tipa. So hindi tayo sure kasi nga, yun ang ating tingin na base naman sa mga nababasa natin, naririnig at sa mga pangyayaring naganap, ay mukhang mahina nga yata dito ang, ang paggawa pagdating sa tibay sa mga unos at kagaya ng lindol, mga ganun, mga natural disasters. Eh, paano pa kung sana naman wag kasi yun ang kinatatakutan natin, yung, yung the big one na talaga doon namang meron. Pero kailan? Yung medyo kabado ka na rin na pa-Maynila ka, aba, Diyos ko, baka tsumempo, <laughs> di ba? Yung sana may wag na matuloy yun, Diyos ko, nakakatakot. Hindi mo, hindi ko ma-imagine kung anong bagsakan ang mangyayari pag ganun kalakas, lalo na dito sa aming area. Ay, nung naglindol, no, eksakto nandun ako, di ba? Ulitin natin. Sa mga sumubaybay sa akin, mga five or six years pa lang, Na hindi pa nila naabot yung kwento ko nung tungkol sa lindol na inabot po tayo nung March eleven, uh, tsunami. Inabot tayo nung talagang ano, talagang hindi ka makakatayo. Talagang gumaganon-ganon ka. So ang ginawa ko, di ba table to? Ito na yung pinto, for example. Eh pareho lang malapit sa akin. Hindi na ako nakapunta ron sa pinto, kundi dumive na lang ako sa, sa loob na kung talagang pagbabase mo, kung kaya mo rin lang, doon ka na. Lalabas ka na. Ay, hindi ko talaga kinaya eh. So, dito na ako dumive. Oo. Dumakma muna ako ng isang piling na saging sabay dive. Mabuti ng sure <laughs> na may makakain ka, di ba? Mm. Wow. Yes. At saka ano, nabanggit ko rin doon sa vlog, talagang, although may takot ako, tumatakbo pa rin ako. Ay, natuto sa pagdaan ng panahon kasi doon nga halos buwan-buwan meron. Minsan nga linggo-linggo pa eh. Na talagang mapapa, di ba? Mapa, ay, kita niyo yung bitak, ano? Takpan natin. <laughs> Ah, talaga mapapa, ganun ka na lang. Sa lindol. Sway, kung papunta ron na lindol, then sway to the right. And then, <laughs> sway to the left. Kontra lang. Ay, naku, kailangan maano ka doon. Mateknik, di ba? Sayawan mo lang. <laughs> Kung nasa yung lindol, doon ka lang, okay? Ah, hindi ko nasaan pala yung lindol, dito ka. <laughs> Ay. So sana naman ganun, huwag sanang nating maranasan yung mga ganun kalalakas sa lindol kasi hindi ko sigurado kung ano ang pwedeng mangyari base sa ating mga nakikita, nababasa at nararamdaman. Sa aspetong init, pareho lang sa Japan. Huwag kang pupunta ron ng June, July, August hanggang sa kalagitnaan ng September kasi mainit. Dito sa Pilipinas mainit, di ba? Ngayon nararamdaman na natin, pinapawisan na agad ako. Pero ang init, particular dun sa aming area, I can speak for the rest of Japan, kung dito lang sa amin, na ang init ng hulap, ang lagkit, kasi medyo ano kami sa dagat. Hindi man ganun kalapit, pero kumpara sa ibang mga bayan o probinsya o prefectures, malapit kami. So iba yung init talaga. Actually, yung init sa mahal na araw, ganun. Parang mas mainit-init pa ron, parang mas maalinsangan pa dun. O, kaya yung mga gustong mag-feel, gustong pumunta ng abroad, anong Japan, para ma-feel yung Japan na nasa isip natin, huwag kayo pupunta ng mga ganitong buwan. Although, mura ang pamasahe ang alam ko.
ng parang June. Parang July, August, mahal na ulit eh. Kahit hindi magandang, hindi maganda yung klima. Because marami ng mga festivals sa atin ah. Pero siyempre yung mga nasa ibang bansa, dahil sa sobrang lamig talaga, pupunta sila ng Japan sa ganung panahon because gusto nila yung mga naka-sando lang, mga pawisan, mga nakahubad lang yung iba, punta-punta lang ng beach. Eh, kalimitan naman ng Pinoy, eh, gusto balot na balot pag mag-a-abroad. Gusto yung balot na balot na peg, yung emote, di ba? Lalong-lalo na kung pupunta ka sa mga talagang kilalang malalamig na bansa, kagaya sa mga sa, sa Japan, sa, sa Russia, sa mga Scandinavian countries, yung mga Finland, Finland na yan. Diba? So, yun. Kaya timbre ko yan, pumunta kayo doon noong November, yun na, para maabot ninyo yung, yung papalamig pa lang, para maabot ninyo ang mga golden leaves ng autumn, and then yung, kung gusto nyo ma-feel yung lamig, saka mga snow-snow, ay di huwag kayong lalampas ng March. Kasama na dyan yung, yung early spring, yung pagbukas ng mga sakura, yun, kasama na dun sa March. So yun po, at huwag muna kayong kakalas, sumama kayo sa akin, lalong-lalo na sa mga kaibigan nating O F W na namimiss ang gulo at ingay ng Eleksyong Pinas. Ipapasyal ko kayo, iikot ko kayo, at uh, titingnan natin ang mga poster-poster, ingay-ingay, mga kampa-kampanya, mga music-music, mga jingle-jingle, yun. Para naman ma-feel nyo na parang nandito pa rin kayo sa Pilipinas. At mabahagi na naman lang kayo ng sama ng loob. <laughs> Joke. Mabahagi naman lang kayo ng ingay at saya mm, ng Eleksyong Pinoy. So, lakad na tayo. Let's go!